Tatlo lang ang character natin. Ah, ready na ba ang lahat? Ready na ba ang recording?
Okay, sige.
O, sige. Let's go. Magmamatch tayo habang nag-episode. Tama?
Okay.
O, sige. Ano ba? Bakit nagde-decline-decline ka? Huwag muna. Huwag muna tayo mag-match. Huwag muna match. Huwag muna match. Acting muna.
Magma-match.
Acting muna. Okay. Lights. Ang mangyayari ha, nagigets niya na Christian, alam niya yung storyline.
Ano una na ba? Una sila dalawa, di ba? Mahal sila.
Si Christian hindi naman nakikinig sa atin si Christian. Para lang siyang...
Naiintindihan ko nga, ako yung nanay ko si Ate Jenny.
Saan ka ba kasi nakatingin?
Ako yung anak niya.
Okay.
Tapos, etong si Bricks, jowa ko. Tapos ayaw tanggapin ni Ate Jenny.
Okay.
Oh.
Diba? Kasi mayaman kami.
Nanay mo siya ngayon.
Mayaman kami, walang pera si Bricks. Okay na.
Thank you, Lord.
May pera.
Okay, Kuya Bricks, gets ang storyline.
May pera tayo.
Oo, gets. Gets, gets.
Um, Ate
Ano
Nanay
Jenny, gets
pangalan? Ano pangalan sila?
niya, si ano,
Christian na tsaka Bricks pa rin. Ikaw si Mami Jenny.
Mami Jenny.
Okay? Alright. Internalize everyone. Internalize. Oh. Quiet on the set and three, two, one, action.
Ma.
Ano po na? Ano? Teka, teka, teka.
<laughs> Ano po na? Kaya pala ayaw sa T V.
Action! Action! Action!
<laughs> Take two, take two.
Ano?
Ano po na? Ano po na? <laughs> Oh, sige na. Oh, quiet on the set, internalize.
Oh.
Lights. Camera. Action.
Ma.
Ano?
Saan ka?
Hindi ako sa bahay. Ikaw, saan ka na?
Ma, nasa bahay din ako, ma.
Bakit may nakwento sa akin? May babae ka daw?
Ma, ano kasi?
Yun.
Ano kasi, ma? May papakilala sana ako sa'yo. Eh, yun nga eh. Papakilala ko siya sa'yo.
Alam ko na sino yan. May nakwento na sa akin, hindi ko siya gustuhan. Iwanan na kayo.
Bakit, ma?
Hindi yan, ma- hindi kayo bagay. Basta ayaw ko siya. May napakilala ko sa'yo isa pa. Maayos yan, maganda. Mayaman sila.
Biglang papasok si Kuya Bricks. Narinig niya palang sinabi niya, Mami Jenny.
Um, hello po, tita. Kamusta?
Sino ka? Bakit dito ka sa bahay namin?
Si, si, si hindi si, si Brick po.
Umalis ka. Ano mo?
Ako po yung kasama ni Christian.
Ma, ito nga, may papakilala ko nga sa'yo, ma.
Hindi kayo makakasama.
Si Bricks pala.
Hindi ko siya makikita.
Boyfriend ko.
Hello po, magandang gabi.
Boyfriend mo?
Buntis siya.
<laughs>
Cut, cut. Hindi yung kasama.
Sino ba yan?
Ang gigigil ako sa'yo.
Hindi yung kasama.
<laughs> Ano
Siya boyfriend mo, tapos siya buntis?
Saan nilagay sa ilong?
Hindi.
Dapat ikaw yung sasabi ako na buntis na. Siya yung tatay. Palitat naman. Siya yung boyfriend, tapos siya pa yung buntis.
Wait lang, wait lang.
Ano ba, ano ba yung anak ko?
Mas kasi parang bal.
Babae, lalaki?
Okay, wala yun sa story. Sorry, Miss Jenny. Sorry, Miss Jenny. Okay. Lights.
Hindi, wait, wait lang, wait lang.
Camera.
Ano ba yung anak ko? Lalaki?
Lalaki ang anak mo, pero hindi mo alam na may gusto pala siya sa lalaki rin.
Ah, okay. Ah, dapat ulit yun.
Ah, sige.
Kasi hindi ko alam lalaki yung ano niya.
Okay lang, okay lang, okay lang. Oh, light, lights, camera, action.
Yun nga, may papakilala ko nga sa'yo. Itong si Briggs, boyfriend ko.
Gandang gabi po.
Oh, bakit nasa boyfriend? Ang dami-dami. Bakit nag-boyfriend ka? May pakilala ko sa'yo ng...
Ma, ito nga, aaminin ko na sa'yo. Bisexual ako.
Ikaw, Felix, paano ka makikilala sa anak ko? Ha?
May, may, may trabaho naman po ako, um, tita.
Hindi ko kailangan, ano trabaho? Hindi ko kailangan trabaho.
Magsasaka, ma.
Baksak mo sa anak ko.
Magsasaka.
Oh, ikaw pa. Hiwalay kayo dyan. Ayoko, hindi ko gustuhan.
Mabait, mabait naman po ako, tita. Ka- Kaya ko naman po siyang panagutan.
Hindi ko gusto, hindi ko gusto. Ano? Hiwalay. Alam ko naman. Gusto niyo ng pera.
Ma, hindi kita maintindihan, ma.
Mayaman kami, tapos gusto niyo ng pera.
Ma, hindi ka niya maintindihan.
Mukha pera lang.
Tita, lag ka.
Hindi ko gusto. Ito na.
Oh.
ten million. Alis ka.
Tita, akin na po. <laughs> Alis na po ako.
Hindi tatanggapin.
Aalisan mo ako!
Hindi tatanggapin, please.
Lumayas ka rito, break na tayo.
Okay na po ako, tita.
Pera, mayaman.
Thank you po, tita ko.
ten million.
ten million. Ba't mo kinuha yung ten million?
Tig five million kayo.
Sige na.